Ay mga sangkay, tayo ay magluluto ng Chinese kikiam. And iinit tayo dito ng tasty sa kabila. Uh, ipapalaman natin. Kamay lang gamit ko. Malinis yan ha. Uh, naghuhugas naman ako lagi ng kamay kasi nasa kitchen ako. Ayan. Medyo i-push off lang natin ito. Ito rin natin. Ayan, check natin ang bread. Hindi pa nagba-brown. Medyo nilakasan natin ang apoy. So, hindi tayo dito. Balik tayo dito sa kikiam. Ito mga sangkay, gamit tayo ng tissue para sipsipin ang oil nito. Pwede na to. Baba natin yung iba. So, off na natin yung ating apoy. Ayan, dyan. Dyan na ang ating kikiam. Ah, balikan natin ito. Ayan. Off na rin natin yan. Plating na natin. Tara! Ito na nga mga sangkay, na-plating ko na. Ito na yung bread, yung kikiam. Parang ang dark tingnan pero hindi sunog yan ha. Ito na, mayroon din tayong frozen avocado. Ayan.
Frozen avocado. Ayan. Breakfast is ready. Ayan, ready na. Thank you for watching.